Langkang gulay na naman ang titirahin natin ngayon. Yan o, na tinunuan natin or gata. Yan o, na ang ating pangsahog dyan ay itong ating tuway. Yan o, hinugasan na natin yung tuway. Yan o, napakasarap talaga niyan. What's up mga kalumad, mga kapobre, sa episode na to, magandang hapon pala dyan. Pupunta tayo dito sa punuan ng langka. Kasama ko itong bata, yan o. At meron akong nakita ditong langka at hindi ko na pinapasaylo at binibinira ko na dahil ating gugulayin yan. Yan o. Yan. At pinaalsa ko na sa kay Amang yung bata. Yan o. Yung baboy namin, Amang, yung nag-alsa na bata, Amang. Yan. At pagdating dito, yan, at binabalatan na natin. Hindi ko na yan napakita pagbalat dahil ako na naman ang nagkameraman nito. At ito na yung nadala kong tuway kanina or lukan dahil hindi ko na nabidyohan kanina dahil malakas ang ulan. Pinatilang ko na yung lukan dahil isasagol natin yan sa ating tinunuan na langka. At itong bata na naman, nagpahaling naman ako dito at ako na ng niyog. Ito na yung langka kanina na inabutan sorry talaga mga kalumad, ay inabutan talaga tayo ng gabi. Ayan o, at pagkatapos ay ilalagay na natin at itatak ang dahil lalapuhan muna natin yan. Ito na yung bata dahil gabi na, nagabihan kami ay pinakagod ko na siya ng niyog na binubuntan niya ganina. O yan, o, pinakagod ko na. At pagkatapos yan, inablihan ko na ay nagbukal-bukal na talaga yung ating baboy amang or langka. Yan o, at ating dudunutin dahil para masarap, dudunutin talaga natin yan o, yan o. Dito lang tayo sa bukid, yan. Pagkatapos natin na pagkakagod yan, ay tapos na pagkakagod yan, ay binutagan na natin ng tubig dahil ating kukumutin yan, pupugtain natin yung gata, yung katas niya. Yan, napakasarap nito, oh. Yan, kukunutin para no, yan oh. Yan oh, gabi na talaga dito sa amin. Pagkatapos yan ay pinupugta ko na yan, sinasaraan na namin yan oh. Sinasaraan. Yan. Ito na yung ating pangsahog at saka yung ating ano, at hinaon ko na. Hinuan ko na yung ano, yan, santang nagpahaon tayo ay nakalimutan ko palang magsaing. Magsaing muna tayo dahil wala tayong biga, wala tayong kanin yan. Pagkatapos ito naman gamit na natin itong screen na ginagawa natin ng galing pa iyon sa tinangkal ng manok ay hinulaman ko muna dahil may gagawin natin ng sara at hipusin natin yan dahil magamit pa yan sa sunod natin na pag-vlog yan. Nagbubugha na ako ng kahoy dito, santang nagbubugha, naghihinlo na ako ng mga lamas dito. Ayat yan, hinaon ko na yung ating gulay at saka luto na yung ating kanin at hiniwa ko na yung ating mga lamas dyan. Yan o. Napakasarap talaga itong ahos yan. Ating hiwain muna. Yan, hiwain natin. Apil na itong anong luya yan. At ito na yung ating mga lamas, meron lang tayong magic sarap at oil. Yun ang ating mga, at luto na itong ating kanin at hinabuan na natin at pinuli na natin yung ating karaha dahil painitin natin yan at talagyan natin ng oil or mantika yan. Oh.
Butang natin dyan, yan. Dahil gabi na nito at hinugasan ko na nitong ating pangsahog na tuway or lukan, yan. Hinugasan, ilalagay natin dito. Yan, guys. Lagay natin yan. Pagkatapos nainit na yung karha natin at linagyan na natin ng oil at saka linagyan na ilalagay natin yung ating mga lamas diyan na luya at saka bawang at saka sibuyas. Ayan. Yan, simple lang ating lamas diyan dahil bukid dito, wala tayo, malayong tindahan. Pagkatapos mainit na, ilalagay na natin ang ating sahog. Unahan natin mga diyan mga kalumad, sahog muna. Ilalagay natin yung ating or subak talaga. Yan, oh. Ukay-ukayin muna hanggang sa maluto. Ayan. Ayan, medyo luto-luto na yon ang ating sahog. Yan, oh. At pagkatapos, lalagay na natin itong ating linapwahan kanina na langka or bawing amang. Yan, oh. Lagay natin yan. Yan, oh, lagay. Pagkatapos, ayan, oh, tinudo ko na, linahat ko na talaga dahil marami kaming kakain nito. Yan, lagay natin yan. Yan, lagay. Yan. Hindi na ako nagagamit ng kutsara dahil nalilisudan ako. Ito na lang. Dahil malisuday gayud. Yan, lagay natin. Himo natin yung plato ng ano. Na pagkatapos ay lalagay na natin yung gata ng niyog. Yan, lagyan. Napakasarap talaga nito. Ito muna ang ulam natin ngayon dito sa bukid, mga kalumad. Yan, oh. Dahil mga kapobre tayo, ito muna ang ating ulamin. At pagkatapos, meron lang ako dito isang pirasong magic sarap. Magic sarap lang yung ating pangpalagawin natin ng pangpalasa dyan. Yan, at saka pupunan natin ng asin dahil medyo marami-rami na naman yung ating gulay. Lalagyan lang natin ng asin, kunting asin para masarap at ating ukayin para yung kumapit yung ano, yung mga lamas-lamas dyan na nagpagawa na ako dito ng sawsawan dahil wala kaming suka. Ginawa na namin yung kuan. Saya mo na, saya, tada, na, na, na. Yan, oh. Pagkatapos yan, tinilawan ko na at saka ito na yung ating kanin na luto na. Hinabo na natin yung ating kanin. Ito na talaga. Luto na talaga yung ating gulay na napakaraming gulay nito. Dito nag-set up na ako dito ng lutuan yan dahil kakain na kami at ilalagay ko na yung ating gulay na ano, yung ating gulay langka or na with lukan or tuway yan. Napakasarap talaga kumain dito pag dito ka kumain sa bukid mga kalumad yan. Yan. Pagkatapos diyan, tinawag ko na yung mga kasamahan ko, yung mga bata, blinibisan ko muna, nag-aampo muna tayo. Yan talaga, amen, amen. Kain, kain tayo mga kapobre, mga kalumad, kain. Kain, napakasarap. Napakasarap talaga nito ng ano, gulay langka. Kain dahil madilim na dito dahil hapit na alas 9. Tinawag ko na yung mga kasamahan ko dahil kakain na kami. Yan, dumating na yung isa. Yan, kumakain na talaga. Kain, kain talaga. Yan, kain. Hanggat andito na lang ako mga kapobre, mga kalumad. Maraming salamat. Bye-bye, amping.